Mahigit 3 milyong tao ang luminaw ang paningin sa loob lamang ng 2 hanggang 3 linggo dahil sa Lutein Gummies na ito. Ang Lutein Gummies ay espesyal para sa mga taong may sakit sa mata, malabong paningin, macular degeneration at cataract. Gustong luminaw ang mata habang nasa bahay, hindi na kailangang gumastos ng libo-libong piso para sa operasyon. Kumain lang ng anim na gummies bawat araw. Magiging maliwanag ang paningin, walang side effect at natural ang paggaling. Hindi na bumabalik ang sakit. Maraming eksperto at sikat na personalidad ang kinirerekomenda ito. Dr. Alvin, Dr. Noel Jusay Laksamana, Marian Rivera at marami pang iba. Luminaw ang mata sa loob lamang ng 15 araw. Money back guarantee ng 10 beses kung hindi effective ang lutein. Promo ngayong araw lang, bumili ng dalawa, libre ang dalawa, bumili ng tatlo, libre ang tatlo, libre ang shipping sa buong bansa. I-click ang link sa ibaba para mag-order ngayon dahil ang promo ay ngayong araw lang.